Okay, umpisahan na natin. Ah, paano natin gawin, no? So ngayon, no, unahin natin, ilinisan muna natin na maayos. Eh, ito ang ginagawa natin, kailangan pantay na pantay bago lagyan natin ng plate. Kasi di po pwede ito na ano tayo, no? Ah, nakatakilid. Kasi ang aapak dito, yung rig machine, kailangan level na level talaga dahil kapag di siya pantay, di, hindi siya level, eh siyempre mahirapan yung rig mag-drilling, no? Kasi ang lalim mag-drill dito. Siguro mga thirty meter o fifty meter ang pinakababa dito, twenty meter, eh, depende sa ano nila, sukat. Pero hindi natin alam kung saan yung thirty, saan yung twenty meter, no? So ngayon kailangan pantayin muna natin na maayos. Pag mapantay na, bago natin lagyan ng plate. So ngayon, kung lagi mag, magdakaw tayo ng plate, kailangan na mag-ingat, no? Kasi delikado po ito, baka tayo ay mabagsakan. So mag-ingat na talaga, lalo na sa mga baguhan na operator na tulad ko. Mag-ingat lang, no, mga kabakit. Dandahan lang, eh bawal naman tayo dito magpalakasan ng trabaho, no? Kasi hindi naman tayo pakyawan. So uh, dandahan lang talaga at palagi tayo mag-ingat, lalo na kung dami mga trabahante, mga kasamahan natin, mga tao dyan, no, sa paligid natin nakalibot. Madaming tao, ganito talaga basta kontraksyon, no? Hindi lang tayo mag-isa. Hindi tulad tayo mag, ano, magbabako tayo sa mga plantation, ay palagi lang tayo nag-iisa. So dito mag-ingat tayo kasi dami tayo, no? Dito sa team namin, eh twenty, twenty siguro kami tatao. Ah, si Bossing, tapos to may engineer, foreman, ayan, may dalawang rigger, mga operator ng crane. Bali lima na unit na kami dito, no? So ngayon guys, ah, ganito na ano nangyari. Nalagyan natin ng dalawang plate. Tapos susukatin natin sa ano mamaya sa spotter, no? Kasi may puntos na po yan. Hindi po na, sa di pa nato na natin na ano na level, eh may puntos na yan. Nilagyan nila ng puntos bago tayo mag ano, umpisa magawa ng platform, no? Hindi naman tayo makagawa ng platform kung wala pang ano, puntos.
Puntos talaga ang pinaka-importante dito, no? Eh, kung wala pang puntos, siyempre antay muna tayo sa mga surveyor. Ah, pag malagyan ng mga puntos sa surveyor bago tayo mag-umpisa. <laughs> Hindi naman tayo pwede galaw na galaw tayo na walang hintulot, no? Kailangan pahintulot muna bago tayo gumalaw. Ang mga spotter, eh, tulad ko, nag-antay lang ako sa spotter ko kasi yung sipag naman ng spotter ko, no? Ay, naantay ko lang. Ah, pag may ano na, may advice na bago tayo gumalaw, no? Yan, ganito lang kasimple yung gawain natin dito sa board pile. Ah, board piling. Ay hindi, board pile talaga pangalan to, hindi, hindi board.